Limang katangian ng isang ina na madalas hinahanap-hanap at hinahangaan ng mga anak. Mapag-aruga, ang ina na laging nag-aalaga, nag-aasikaso at nagbibigay ng walang sawang pagmamahal. Ang kanyang mga yakap at haplos ay nagbibigay ng kapanatagan. Do, maunawain. Yung ina na hindi agad humuhusga kundi nakikinig muna. Naiintindihan niya ang hinaing ng kanyang mga anak kahit hindi ito direktang sinasabi. Number three, matatag. Sa kabila ng pagod at problema, nananatili siyang matibay para sa kanyang pamilya. Siya ang sandigan kapag ang lahat ay sumusuko na. Patro, masayahin. Ang presensya niyang puno ng tawa, kwento at kasiyahan ay nagbibigay sigla sa buong tahanan. Kapag wala siya, tila kulang ang saya, shim. May malasakit. Hindi lang sa pisikal na pangangailangan, kundi pati sa damdamin at kinabukasan ng kanyang mga anak. Lagi niyang iniisip ang kapakanan ng iba bago ang sarili.